Siya si Nitang, ang kapatid ni Danilo.
Matagal ka na nga binabanggit ni Kaesing eh. Kaya alam ko na ang tungkol sa'yo. Kung gusto mo, dito ka na muna tumira. At magtrabaho sa tapahan ng nyog. Para kahit papano, kumikita ka.
Pero hindi ako marunong ng gawain yun eh.
Tuturuan kita.
Tayong mga Pilipino ay ang siyang tunay na may-ari ng lupa. Sapagkat ang lupang ito ay dinilig natin ang ating pawis, dugo at luha upang ang sambayanang Pilipino ay makinabang sa ating paghihirap. Subalit, ano nangyari? Ang mga kapitalista na parang mga linta ang siyang sumisipsip ng bunga ng ating lupain. Ano ang ginagawa ng ating pamahalaan? Tayo ba'y kanilang tinutulungan? Hindi! Magkasabot pa sila sa pagpapahirap sa atin. Matagal na tayong pinabayaan ay inalisan pa tayo ng karapatan. Yan ang dahilan, mga kapatid, kung bakit kami naririto. Upang bigyan kayo ng pagkakataon na makiisa sa amin. Sama-sama tayong makikibaka, ipaglalaban ang karapatan na magkaroon tayo ng gobyerno na titingin sa atin ng pantay-pantay, walang mahirap, walang mayaman! Kailangan kumilos tayo kagad sapagkat wala ng panahon. Hanggang sa muling pagkikita, hihintayin kong lahat ang inyong mga pasya. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Mabuhay si Ka Ernie! Mabuhay! Mabuhay!
Salamat po. Maraming salamat.
Ernie! Teka, Oscar. Kaya nga pala yung sinasabi ko sa'yo. Si Oscar.
Kamusta?
Mabuti naman.
Di bale, alam ko na ang problema mo.
Kasapi kami ni Kuya Danilo at ni Ka Eseng sa pangkat ni Ka Ernie. Maganda naman ang layunin nila eh. Balang araw, makakasama mo rin sila. Malalaman mo rin. Oh, madali ka pala matuto eh. Hindi magtatagal, masasanay ka na rin.
May mga sundalo.
Huwag mo silang pansinin. Parati naman nagpapatrolya yung mga yan dito eh. Huwag kang pahalata.
Sir, hindi ba si Oscar Ramos yun? Yung pumatay sa chief of police? Wanted yun ah.
Oscar Ramos!
Dito tayo.
Ito ang ating paraiso. Dito, walang makakatuntun sa iyo. Walang manliligalig. Dito, walang problema. O, tayo na.
Attorney Paterno?
Oscar,
Ba't kayo narito?
taga rito ako. Ngayon ay malalaman mo na kung sino talaga kami.
Panahon na para makilala mo kami ng lubusan.